Inaabangan na ang muling pagsisimula ng Season 49 ng PBA Governors' Cup sa nalalapit na ika-18 ng Agosto. Narito si Julius Salinas para sa ating Balitang Sports.
Dumako naman tayo sa mga balita sa larangan ng sports. Nakakapanabik na pagsisimula para sa ika-49 na season ng PBA Governors' Cup ang aabangan sa Smart Araneta Coliseum sa ika-18 ng Agosto 2024.
Unang maghaharap para sa pag-asa sa kampyonato sa palaro ang Meralco Bolts at Magnolia Hotshots. Bilang pasabog sa pagbubukas ng ika-49 nitong season, 49 pesos na lang din na magiging halaga ng ticket na ibebenta para sa araw na ito na first come first serve ang magiging basehan. Maaaring bumili sa online ticket net o physical ticket net booths ng venue. Matatandaan, naging usapin ng makabagong season ng PBA dahil sa makabagong rules na binaba na pagdadagdag na 4 na puntos sa loob ng court.
At yan ang maaksyong balita sa larangan ng sports. Ako si Julius Salinas, balik sa inyo, Henry at Vanessa.